May narinig akong kwento tungkol sa isang magsasaka na nagligtas ng kanilang baryo mula sa kapahamakan. Mula sa kanyang bukurin sa itaas ng burol, naramdaman niya ang isang malakas na lindol at nakita niyang biglang umatras ang tubig sa karagatan mula sa dalampasigan. Alam niyang may darating na tsunami. Sa ibaba, nakita niyang nagtatrabaho ang kanyang mga kapitbahay sa mababang bukirin at sila ay nanganganib malunod sa pagragasa ng tubig dulot ng tsunami. Kinakailangan bigyang babala niya sila upang sila ay makaahon sa mataas na bahagi ng lupain. Agad naisip ng magsasaka ang kanyang mga tuyong kamalig ng palay, kaya't ito ay agad niyang sinilaban upang magbigay babala sa kanyang mga kasamahang magsasaka. Nakita ng kanyang mga kapitbahay ang usok at nagmadaling umakyat upang tulungan siya. Mula sa kanilang ligtas na lugar, nakita nilang malaking alon na nagbaha sa mga bukirin na kanilang nilisan. Nalaman nila hindi lamang kung sino ang nagligtas sa kanila, kundi kung ano ang sinakripisyo ng kanilang kapwa magsasaka at kapitbahay para sa kanilang kaligtasan. Nang maglaon, nagtayo sila ng isang bantayog para sa kanyang alaala na may nakasulat na ibinigay niya sa amin ang lahat at ibinigay niya ito ng maluwag sa kanyang kalooban. Sa ating mundong ginagalawan ngayon, iilang tao na lamang ang maaaring kagaya ng magsasakang iyon. Siya ay kusang nagsakripisyo upang ang iba ay mabuhay. Pagkat karamihan sa mga tao ay ginagawa ang lahat upang mapabuti ang kanilang sarili at walang pakialam sa mga taong kanilang natatapakan habang umaakyat sa tuktok ng kabuhayan. Ang tekstong ating binasa ay idinisenyo upang ituro sa atin ang katotohanan na hindi lahat ng natatapos na una ay matagumpay. Sometimes those who take the last seat, those who willingly finish last, are the real winners in life. Sa pagbabasa ng mga ebanghelyo, malinaw na ang mga disipulo ng ating Panginoon ay hindi mapagkumbaba.
Palagi silang nag-aambisyon na isulong ang kanilang sarili. Sa ilang pagkakataon, sinikap ni Jesus na ma-realize nila ang kaisipang ito, ngunit tila hindi nila nauunawaan ang kanyang mensahe. Sa ating mga talatang pag-aaralan ngayon, ay mababasa natin na lumapit sina Santiago at Juan kay Jesus at humiling na mabigyan sila ng pinakamataas na posisyon sa kanyang kaharian. Ginamit ni Jesus ang pagkakataong ito upang turuan sila at tayo na rin ng mahalagang aral tungkol sa pamumuno, paglilingkod sa iba at pagpapatawad. Sa pag-usad natin sa teksto ngayon, nais kong mangaral tungkol sa ang malaking halaga ng pagtatapos ng una. Nais kong makita ninyo ang tatlong kaisipang lumilitaw mula sa ating teksto. Ang unang mahalagang kaisipan na ating makikita, isang makasariling kahilingan, mga talatang thirty-five hanggang forty. Sa mga talatang ito, makikita natin una, ang hiling, verse thirty-five. Lumapit kay Jesus ang mga anak ni Zebedeo na sila Santiago at Juan. Sinabi nila, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." Ano ang nais nyo? Tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana po ay makasama kami sa inyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa." Lumapit sina Santiago at Juan kay Jesus na humiling na sila'y payagang makaupo sa pinakamataas na posisyon sa kanyang darating na kaharian. Ang kanang kamay ay upuan para sa taong pangalawa sa ranggo, habang ang kaliwang kamay na upuan ay para sa taong pangatlo sa ranggo. Nakikita ng mga taong ito ang kanilang sarili bilang mga pinuno sa hanay ng mga disipulo. At nais nilang gawing permanente ang kanilang mga posisyon. Sila'y literal na humihiling ng tatlong bagay: karangalan, kalapitan kay Jesus, at kapangyarihan. Ano ang nagbigay sa kanila ng ideya na maaari silang humingi ng ganoong bagay? Sa aking pananaw, may ilang maaaring dahilan kung bakit nila ginawa ang ganoong kahilingan. Una, binase nila ang kanilang kahilingan sa kanilang relasyon kay Jesus. Sinasabi ni Mateo na si Salome, ang kanilang ina, ang unang gumawa ng kahilingan iyon para sa dalawa. Matthew chapter twenty, verses twenty to twenty-two. Si Salome ay kapatid ni Maria, na ina ni Jesus sa kanyang pagkakatawang tao, kaya siya ay tiyahin ni Jesus. Kaya't sina Santiago at Juan ay mga pinsang buo niya.
Ipinahayag nila ang kanilang kahilingan batay sa kanilang pagiging bahagi ng pamilya o bilang kamag-anak. Ikalawa, inaangkin lamang nila ang mga pangakong naibigay na sa kanila. Ayon sa Matthew chapter nineteen verse twenty-eight, sinabi sa kanila ni Jesus, "Tandaan niyo, kapag naghahari na ang anak ng tao sa kanyang trono ng kaluwalhatian sa bagong daigdig, kayong sumusunod sa akin ay uupo din sa labing dalawang trono upang mamuno sa labing dalawang lipi ni Israel." Ang mga lalaking ito ay pinangakuan ng mga trono, kapangyarihan at posisyon sa kaharian. Kaya inaangkin nila ang pangakong iyon. Ito marahil ang dahilan kaya hindi sila pinagalitan ni Jesus sa kanilang kahilingan. Humihingi sila ng mga bagay na ibibigay din sa kanila. Ngunit hindi nila nauunawaan ang tamang panahon ng Panginoon sa bagay na ito. Hindi kailanman naintindihan ng mga disipulo na ang kanilang pinuno, ang Panginoong Hesukristo, ay papunta sa krus. Ang nakikita lamang nila ay ang korona. Gusto nila ng korona na walang krus. Gusto nila ng kaluwalhatian ng walang sakit. Gusto nila ng gantimpala na hindi nagbabayad ng halaga. Ang problema ng disipulo ay kapareho ng problema ng mga tao ngayon. Karamihan sa mga tao ay hindi interesado sa isang personal na relasyon at buhay na nakapagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Ang iniisip lamang nila ay ang pagiging una sa iba. Ang iniisip lamang nila ay ang kanilang sariling kapakanan, kapangyarihan, posisyon at prestihiyo. Ang problema ng mga disipulo at ang problema ng marami sa atin ay nahuhulog tayo sa kayabangan. Kaya tayo ay pinaalalahanan sa Kawikaan chapter sixteen verse eighteen ng ganito: Ang kapalalu ay humahantong sa pagkawasak at ang mapagmataas na isipan ay ibabagsak. Samantala sa mga talatang thirty-eight at unang bahagi ng verse thirty-nine, mababasa natin ang tugon. Ngunit sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin? Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang kopang aking iinumin ay iinumin nga ninyo, at babautismohan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko.
Kapag ginamit ni Jesus ang salitang kopa, tinutukoy niya ang isang karanasan sa buhay. Kapag ginamit niya ang salitang bautismo, tinutukoy niya ang paglubog o pakikipag-isa sa karanasang iyon. Sinasabi ni Jesus, malapit na akong malubog sa isang karanasan na hindi niyo lubos na napag-iisipan. Kaya ba ninyong pagdaanan din ito? Sinabi nila sa kanya na kaya nila. Ngunit hindi nauunawaan ng mga lalaking ito kung ano ang naghihintay kay Jesus. Kanilang tugon ay nagpapakita ng lubos na kawalan ng pagkaunawa tungkol sa kung ano ang malapit ng tiisin ni Jesus at ang bigat na kanyang gagawin alang-alang sa pag-ibig niya sa kanyang mga tao. Si Jesus ay papunta sa Kalbaryo, kung saan dadalhin niya ang mga kasalanan ng kanyang mga tao sa isang krus ng mga Romano. Malapit nang maranasan ni Jesus ang galit ng makapangyarihang Diyos laban sa kasalanan at mga makasalanan, gaya ng inilalarawan sa Isaiah chapter fifty-three verses one to six. Samantala naman sa ikalawang bahagi ng verse thirty-nine hanggang verse forty, mababasa natin ang pahayag. Sinabi ni Jesus, ang kopang aking iinumin ay iinuman nga ninyo, at babautismohan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang iyan ay para sa mga pinaglaanan. Sinabi ni Jesus sa kanila na mararanasan din nila ang kanyang pagdurusa sa ilang antas o in some degree. Mamamatay sila dahil sa kanilang pananampalataya. Lahat sila ay namatay bilang mga martir. Maliban kay Juan na ipinatapon sa isla ng Patmos at dumanas ng matinding pag-uusig dahil sa kanyang pananampalataya. Ang mga lalaking ito ay maglalakad sa parehong landas na tinahak ni Jesus. At sinabi ni Jesus sa kanila na ang mga posisyon sa kaharian ay hindi ipagkakaloob batay sa makasariling ambisyon, kundi ayon sa kalooban ng makapangyarihang Diyos. Ang ikalawang mahalagang kaisipan sa ating teksto, ang tamang saloobin ng isang lingkod. Verses forty-one to forty-four. Sa mga talatang ito ay ating makikita una ang pagbugso ng galit. Nang malaman ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid.
Nang marinig ng sampu ang ginawa ng dalawa, sila ay nagalit. Dito ay makikita natin na hindi palaging kumikilos sa mga tao ayon sa inaasahan natin. At napakadali nating magtanim ng galit laban sa iba. Napakadali na hayaan ang galit na pumasok sa ating mga puso. Lalo na kung tayo ay nainsulto sa kanilang sinabi. Agad tayong nagdaramdam at nauuwi sa pagkagalit. Magpapakita tayo ng anyo ng katuwiran habang ang ating mga puso ay wala din namang lugar sa pagpapatawad. Kapag may problema sa pagitan ng mga mananampalataya, nahahadlangan ang gawain ng Diyos sa kanyang iglesia o sa kalagitnaan ng mga believers. Kapag may ganitong sitwasyon, ipinapakita nito na pinahihintulutan natin maging marupok ang ating mga relasyon. Kung ang ating mga relasyon ay madaling masira ng mga pagkakamali at hindi pagkakaunawaan, masyadong marupok ang mga ito. Sinabi ng Panginoon na ang ating mga relasyon ay dapat markahan ng pag-ibig at pagpapatawad sa isa't isa. Ephesians chapter four, verses thirty-one to thirty-two. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you, with all malice, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Samantala naman, sa verse forty-two, makikita natin ang pagsusuri. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay namumuno bilang mga Panginoon sa kanila, at ang mga kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. Hindi pinahintulutan ni Jesus na lumamig ang kanilang galit. Hinarap niya ang isyu at tinawag ang kanilang pansin tungkol sa mundo ng mga Hentil sa kanilang paligid. Ipinakita niya sa kanila na ang paghahanap ng mataas na posisyon ay ang paraan ng mundo. Ang karamihan sa namumuno sa mundong ito ay umaakyat sa tuktok sa pamamagitan ng pag-agaw ng kapangyarihan at pang-aapi sa kanilang mga kalaban. Nakikita natin ang ganitong pag-iisip sa ating paligid sa mundo ngayon, sa pamahalaan, sa mundo ng politiko, at maging mismo sa mga lokal na iglesia.
Sa verses forty-three naman hanggang forty-four, makikita natin ang tunay na lingkod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. At ang sinumang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sa mga talatang ito, simpleng inuulit ni Jesus ang nauna niyang pagtuturo sa Mark chapter nine verses thirty-three to thirty-seven. Hindi nakuha ng mga disipulo ang mensahe noong una at maaaring ganun din sa iba sa atin. Ngunit muli niyang inulit ang bagay na ito. Nais ng Panginoon na malaman natin na ang daang patungo sa tuktok ay nagsisimula sa baba. Kung talagang nais mong maging isang pinuno, kailangan mo munang matutong maglingkod. Muli, ginamit ni Jesus ang salitang lingkod na kung saan nagmula ang salitang deacon na ang ibig sabihin ay naglilingkod sa iba tulad ng isang alipin. Nangangahulugan ito ng pagiging handang gawin ang pinakamababa at simpleng gawain ng walang inaasahang pagkilala o pasasalamat man. Kung nais nating umangat, kailangan muna natin magsimula bilang isang alipin. Alalahanin natin ang ating nakalipas na pag-aaral. Noong unang nagsalita si Jesus sa kanyang mga disipulo tungkol sa isyong ito, gumamit siya ng isang bata upang turuan sila tungkol sa tunay na espiritu ng paglilingkod. Ginamit ni Jesus ang isang bata dahil ang mga bata ay nangangailangan ng pagsisilbi, ngunit hindi nila tayo mapaglilingkuran bilang kapalit. Yan ang aral na kailangan natin isapuso. Pagkat kadalasan, nagsisilbi lamang tayo sa mga taong maaaring may magagawa para sa atin bilang kapalit. Nais ng Panginoon na tapat at walang pag-iimbot tayong maglingkod sa iba nang hindi iniisip kung ano ang maaaring makuha natin bilang kapalit. Napakaraming tao ang nais makilala dahil sa kanilang ginagawa. Gusto nila ng tapik sa balikat. Gusto nilang marinig ang mga katagang thank you and good job. Ginagawa nila ang kanilang ginagawa dahil nais nila ng palakpak at papuri ng mga tao. At kung magkagayon nga, sinasabi sa Bible na nakuha na nila ang kanilang gantimpala. Matthew chapter six verse five. Kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwari. Mahilig silang manalangin nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto upang makita ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala.
Kailangan natin ng mga tao sa simbahan na hindi pinahahalagahan kung sila man ay hindi makilala o di nabibigyan pansin, basta't natutupad nila ang gawain ng Diyos. Kailangan natin ng mga tao na makita ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili lamang nilang pangangailangan. Kailangan natin ng mga tao na handang maging alipin upang ang iba ay mapagsilbihan. Kailangan natin ng mga tao na handang magparaya sa tamang panahon upang ang iba naman ay makapaglingkod. Yan ang kailangan natin. Yan ba ang nasa sa iyong mga puso? Ang ikatlong mahalagang kaisipan na makikita sa ating teksto. Isang halimbawang dapat tularan. Verse forty-five, sapagkat ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Si Jesus, ang anak ng Diyos, ay dumating hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Sa halip na maghari bilang isang hari, pinili niyang magsilbi sa makasalanang sangkatauhan. Ilang mahalagang katotohanan din ang makikita natin sa talata. Una, ang tunay na kalagayan. Ang salitang sapagkat ay nagpapaalaala sa atin kung sino si Jesus. Siya ang anak ng Diyos. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Kung sino man ang dapat na pinagsisilbihan sa mundong ito, ito ay si Jesus. Maaari niyang utusan ang laksa-laksang mga anghel upang gawin ang lahat ng kanyang utos. Naglakad siya sa maalikabok na daan upang maglingkod sa mga tao sa kanyang paligid. Maaari siyang dumating sa mundong ito bilang isang hari at ipanganak sa isang palasyo na may mga tagapaglingkod at may napakalaking yaman. Ngunit sa halip, ipinanganak siya sa isang sabsaban. Hindi siya dumating upang pagsilbihan, kundi upang maglingkod. Kung ang ating Diyos ay handang maglingkod sa makasalanang sangkatauhan, dapat din tayong maging handang maglingkod sa lahat. May mga tao na iniisip na sila ay masyadong magaling para maglingkod sa iba. Si Jesucristo ay hindi kailanman nag-isip ng ganoon. Siya ay bumaba sa lupa upang makasama ang nahulog na tao sa kasalanan, upang tayo'y maiangat niya sa kumunoy ng kasalanan at mabago ang ating mga kalagayan.
Ang ikalawang mahalagang katotohanan din sa talata, ang pagnanais maglingkod. Ang matinding pagnanais ng Panginoon na maglingkod ay nagdulot sa kanya na kusang loob na kunin ang lugar ng isang alipin. Ang pinakadakilang halimbawa nito ay makikita noong gabi bago siya ipako sa krus. Nang matapos ang hapunan ni Jesus at ng kanyang mga disipulo sa silid sa upper room, naglagay si Jesus ng tuwalya sa kanyang baywang at hinugasan ang mga paa ng kanyang mga disipulo. John chapter thirteen, verses one to seventeen. Kinuha niya ang lugar ng isang alipin at hinugasan ang maruruming paa ng mga lalaking tatakbo palayo bago magbukang liwayway. Hinugasan niya ang paa ni Pedro na tatlong beses siyang itatatwa bago magbukang liwayway. Hinugasan pa nga niya ang paa ni Judas Iscariote na magtataksil sa kanya at ipagkakanulo siya sa mga kamay ng kanyang mga kaaway ng gabing iyon. Malaya at taus-pusong naglingkod si Jesus sa mga taong magdadala ng sakit sa kanyang damdamin. Nang sumapit ang umaga, isinakatuparan ni Jesus ang pinakadakilang paglilingkod nang siya ay pumunta sa Kalbaryo at namatay sa krus para sa mga makasalanan tulad ng kanyang mga alagad at tulad nating lahat. Ang makapaglingkod ang kanyang pagnanasa. Ang paglilingkod ang kanyang buhay. Naway, ang parehong pagnanasa ay pumasok sa ating mga puso. Naway kusang loob nating kunin ang lugar ng mga alipin at maglingkod sa iba para sa kaluwalhatian ng Diyos lamang. Ang ikatlong katotohanan sa talata, ang kahalagahan ng paglilingkod. Ang halaga ng paglilingkod para kay Jesus ay napakataas. Nagkakahalaga ito ng kanyang sariling buhay. Kusang loob na humarap si Jesus sa kanyang kamatayan upang iligtas sa mga taong hindi siya pinahahalagahan. Naranasan niya ang kahihiyan, sakit at pighati ng krus upang maglingkod sa mga naliligaw na makasalanan. Naranasan niya ang sukdulang galit ng makapangyarihan at banal na Diyos laban sa ating mga kasalanan upang maglingkod sa atin. Kinuha niya ang lugar ng isang karaniwang kriminal at tinanggap ang hatol ng kamatayan para sa makasalanan na magsisisi at sasampalataya sa Kanya. He willingly entered into death so that others might enter into life. Bakit ginawa ni Jesus ang ganitong paglilingkod? Ginawa niya ito dahil mahal niya tayo. Romans five eight.
Ginawa niya ito dahil kinamumuhian niya ang kasalanan. Hebreo chapter nine verse twenty-six. Ginawa niya ito pagkat ito ang natatanging paraan lamang upang tayong makasalanan ay magkaroon ng kaligtasan. First John two verse two. At ginawa niya ito upang ako at ikaw ay mapalaya sa pagkaalipin sa kasalanan. Romans chapter six verses one to eleven. Ano naman kaya ang gantimpala ng Diyos Ama sa ginawang paglilingkod ni Jesus sa mga taong makasalanan tulad ko at tulad mo? Ang gantimpala ng ating Panginoon ay matatagpuan sa dalawang bagay. Una, ang kanyang gantimpala ay nasa pagbabagong buhay ng mga lalaki at babae na tumanggap sa kanya bilang kanilang tagapagligtas at isinasabuhay ang kanyang pag-ibig sa mundo. Hebrews chapter twelve verse two. At ang kanyang pinakadakilang gantimpala na pinagkaloob sa kanya ng Diyos Ama dahil naglingkod si Jesus sa sangkatauhan ng walang pag-iimbot, itinaas siya ng Diyos sa pinakamataas na antas ng kaluwalhatian at pagsamba. Philippians chapter two verses five to eleven. Paano nakarating si Jesus sa ganitong mataas na katayuan? Well, nandoon siya dahil kinuha niya ang lugar ng isang alipin. Nandoon siya dahil kusang loob niyang pinili ang pinakamababang lugar sa lahat at itinaas siya ng Diyos sa pinakamataas na kalagayan ng lahat. Habang ikaw at ako ay hindi makararating sa parehong kalagayan na ni Jesus, ang parehong prinsipyo na nagdulot sa Kanya na maitaas ay dapat na gumagana sa iyong buhay at ganoon din sa akin. Narito ang sinabi ni Jesus, Luke chapter eighteen verse fourteen. Sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay tataas. Sa ating pagtatapos, maliwanag ang sinasabi ng turo ni Jesus para sa ating mga Kristiyano. Ang paraan patungo sa taas ay palagiang nagsisimula sa baba. Ang tanong, iyan ba ang landas na iyong tinatahak? Aktibo ka bang naghahanap ng mga paraan upang makapaglingkod sa iba? May lugar sa ministeryo, maging dito sa ating ginagawang online Sunday service na kung saan maaari kang makapaglingkod sa Diyos at sa kapwa.
Maraming tao sa paligid natin ang nangangailangan na malaman ang tungkol kay Jesus. Ibinabahagi mo ba sa kanila ang mensahe ng Ebanghelyo? Ikaw ba ay nagsisilbing alipin ng Diyos sa pamamagitan ng walang pag-iimbot ng paglilingkod sa iba? Kung ang Panginoon ay nangungusap sa iyo sa ating pag-aaral ng kanyang mga salita, ngayon ang tamang panahon na magdesisyon ka na na maglingkod sa Kanya. Kung ikaw ay katulad ng sampung alagad na may sama ng loob sa iba dahil sa kanilang mga sinabi o ginawa, ngayon ang magandang araw upang ayusin iyon. Makapag-ayos ka sa kanila at pagkatapos ay ayusin mo ito sa Diyos. Kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus bilang iyong tagapagligtas, ngayon ang magandang araw upang yumuko ka sa Kanya at tanggapin siya bilang iyong Panginoon. Tatanggapin ka niya, babaguhin ka niya, at gagamitin ka niya para sa kanyang kaluwalhatian.